Okay guys, check na natin. Siyempre, yung ibang video, hindi. Yung ibang paghalo ko, hindi ko na isinali. So, ito na siya. So, naging brown na po siya, mga, mga kaluto. Ayan, uh, brown. Sarap yan. Ayan. Lumabas yung kanyang mantika. Sariling mantika. Yan ang nagpapasarap sa munggo. Sariling mantika. So, siyempre, gigisa na natin yung ano. Yan. So, igigisa na natin to. Okay, unahin natin ang bawang. Muna natin itong ano, luya. Yan. So, habang ano, niluluto natin yan. Yan, oh. Tikman muna natin yung ano, karne. So, brown na brown siya, oh. Hmm. Malinamnam, guys. So, ayan. Of course, susunod natin yung sibuyas. Sunod na agad yan para maluto. Nga pala guys, sa mga karne, kailangan lutong-luto lagi yan. Kasi karne yan eh. Saka mas lalabas yung lasa. Kahit di mo kainin yung karne, yung lasa niya nandun na sa ano, sabaw. Nasa katas na niya. Yan. Siyempre, lagay na natin yung ano, kamatis. Wala kasi tayo stand eh. Yan tuloy. Hirap mag-video. So yan guys, iwan muna natin.
Siyempre, lagay na rin natin itong ano, ampalaya. Lagyan natin yan lahat. Para maluto na sila lahat. Gisa naman eh. Yan o, nagmukha na siyang pakbet. <laughs> Ay, naku. So, iwan muna natin. Yan.